Mga ka-Republic, mag-aabang ang Barangay Ginebra sa magiging resulta ng laban ng Talk 'n Text at Magnolia mamaya. Makakaiwas sa komplikasyon ng Hotshots kung mapapadapa nila ang Tropang five G. Kung mananalo naman ang T N T ay may habol sila sa top four, ngunit didepende iyon sa magiging resulta ng iba pang laban. Gustong mag-bounce back ng Talk 'n Text at Magnolia na parehong binugbog ng Barangay Ginebra. So far, ang bakbakan ng T N T at Hotshots mamaya ay tinatayang magiging pinaka-intense dahil nakasalalay dito ang huling upuan sa top four. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at paki-share na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, resulta ng dalawang magkasunod na panalo ng Barangay Ginebra kontra sa dalawang mahigpit na karibal, ngayon ay mayroon silang luxury na prenting mag-abang lang muna kung paano nila lalaruin ang sitwasyon. Mamaya, maghaharap ang dalawang kupunang parehong pinasemplang ng mga mag-aalak sa kanilang last two game assignment. Magiging mainit na encounter ang bakbakan ng Talk 'n Text at Magnolia dahil sa taas at laki ng magiging impact nito sa kani-kanilang kampanya. Nasa bingit ng panganib na mawala sa top four ang Hotshots. Magiging malaking kabiguan din para sa Tropang five G kung madadaluhang sunod na talo sila pagkatapos silang bugbugin ng Barangay Ginebra sa huli nilang laban. Nagtala ng six-game winning streak ang Grand Slam seeking Tropang Giga, ngunit natuldukan iyon ng Barangay Ginebra. At ngayon, sa kartadang six four, humina ang chance ng T N T na makasalta sa top four. Hindi lang sila basta natalo sa Gin Kings, tinambakan pa sila. Isang bagay na lalong nagpahirap sa kanilang sitwasyon. Mas lumaki ang puntos na kailangan nilang habulin sa pagkukwenta ng point differential sakaling gagamitin ang tiebreaker rule. Sa panig naman ng Magnolia, sabi ng mga netizens ay bumabalik ang mga ito sa dati ng sakit. Bumabandera sa simula ngunit dahan-dahang kinakapos papunta sa dulo. Intro boys daw talaga, komento ng marami. At may mga nagsasabi rin, posible raw na ito na ang maging last straw para tuluyan ng mapalitan si Chito Victolero bilang coach ng Hotshots. Kung di tayo nagkakamali, pito o walong taon ang tagtuyot sa kampyonato ang pambansang manok.
Anyway, ang laro mamaya kung mananalo ang Magnolia ay pwedeng maging saving grace ni Chito Victolero. Kung maititiwarik nila ang Tropang five G ay muling lalamig ang isyong papalitan na siya bilang coach ng Hotshots. Hindi maitatanggi na dagdag na bigat sa balikat ng Magnolia coach na sa pagsisimula ng All-Filipino Conference ay nangunguna sila sa team standings. Anim na diretsong panalo ngunit tatlong talo sa huli nilang apat na laro. Ang Talk 'n Text naman, tatlong magkakadikit na talo agad sa pag-uumpisa ng Philippine Cup na siyempre pang ikinalungkot ng kanilang mga supporters at siyempre rin ipinagsaya naman ng kanilang mga detractors. Ganyan ba ang magga-Grand Slam, tanong ng ilan? Mamaya may pagkakataon ang Talk 'n Text na ibalik ang tiwala ng kanilang mga tagahanga and at the same time medyo patahimikin yung mga nagwiwish na mabigo ang pangarap nilang Grand Slam. Sabi raw ni Chot Reyes sa kanyang team, move on na sila sa tambak nilang pagkatalo sa Ginebra. Pagkukwento ni Poy Erram sa mga reporter. Dapat daw silang maging accountable lahat sa sinapit nilang setback sa kamay ng Gin Kings, especially daw ngayon nahaharap sila sa isang napakakrusyal na laban. Krusyal ang magiging laban nila sa Magnolia dahil nakataya nga rito ang chance nilang makasalta sa top four at chance pa lang ang mahahawakan ng Talk 'n Text sakaling madali nila ang Hotshots. Wala pang katiyakan, didepende sa magiging diskarte ng mahigpit nilang karibal na Barangay Ginebra. Tulad po ng sinabi natin kahapon sa ating previous video, kung mananalo ang Talk 'n Text mamaya kontra Magnolia, dapat ding manalo ang Ginebra laban sa Rain or Shine sa linggo. Ngunit kung magdidesisyon ang Ginebra na matalo, laglag na agad ang Talk 'n Text sa number five kahit pa matalo nila ang kupunan ni Chito Victolero. Kung ganito ang mangyayari, tiyak na uusok ang comment section sa social media, kukundinahin ang Gin Kings. Sisisihin ng mga fans ng T N T ang mga mag-aalak sa kapalarang kinasadlakan ng iniidolo nilang kupunan. Pero wag sanang mag-alala ang mga T N T fans, hindi natin sigurado, walang nakakaalam sa magiging diskarte ng Ginebra. Sister team nga nila ang Magnolia, ngunit mahigpit din nilang karibal ang mga ito. Bakit nila ilalagay sa alanganing sitwasyon ang kanilang kampanya para maisalba ang Hotshots? Responsable ang Magnolia sa sarili nilang kapalaran at ganun din ang Ginebra. Kompetisyon ito. Buntot mo, hila mo, ika nga. Ang dapat gawin ng Talk 'n Text, ipanalo ang laban nila kontra Magnolia mamaya at mag-abang tayo pare-pareho sa susunod na mga kaganapan. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli.
Huwag magpanik, subscribe ka na sa Republic. Halo-halo Sports Republic, P B A for all, tunay na Sulit. Mix ng kwento, play by play. Dito buo ang laro all day. Halo, Halo Sports Republic. Sa YouTube court, kami ang pick. From buzzer beaters to full recap. Basketball love, straight from the map. May meme, may stat, may replay, real, may tawa.
Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shout out sa iyo, Jose Rodrigo. Salamat sa suporta, idol. Lagi kang nariyan. At sa iyo rin, shout out Zacarias Malinaw, kahit sino, basta walang injury. Tama yan. Sa iyo rin, shout out Nelson Reyes mula naman dyan sa Saudi. Salamat sa suporta, kabayan. Sa iyo rin, Loriben's Vlog. Kahit matalo, pasok sa twice to beat. Tama ka, shout out sa iyo. At sa iyo rin, shout out Alfredo Lacerna Vlog. Paano raw magbibigay ay naghirap sa dalawang laro. Sa iyo rin, Johnny Junior Chang, thank you for dropping by. Sa iyo rin, shout out Borlagatan Donald mula naman dyan sa Singapore. Happy watching, kabayan. At sa iyo rin, Merson Kabady Vlog mula naman sa Oman. Ingat ka lagi dyan, kabayan. At sa iyo rin, Ninita forty-two, good luck daw sa Ginebra sa linggo yan. At sa iyo rin, shout out Romeo Ramirez. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.
Huwag magpanik, subscribe ka na sa Republic.